Pizza na to. Ay, yung pizza na to, yan lang, ayan ang kuha niya ngayon. Isang planggana na talaga, guys. Yo, kunti kulang mapuno na talaga. Ay, thank you, Lord. Ayan yung asawa ko. Kaya lang hindi makakape kasi walang asukal. <laughs>
Kuan to ko, baligya ko.
Ngayong araw lang yung kuha niya, guys. Thank you so much talaga.
Baligya to ko, magpalit ko kuan. Ano nilpa?
Ha?
Nilpa.
Ah.
18-in-1 Herbal Coffee. Busa ayaw na paglangan.
Yan, guys.
Palit na og sinatia ang kaayuhan.
Yan, oh. Ayan yung mga isda na kuha ng asawa ko.
Vitamix 18-in-1 Herbal Coffee. Kapeng kompleto, kapeng sigurado.
Yan. Ngayong araw lang yan, guys.
Aprobado sa FDA.
Thank you so much talaga.
Exclusively manufactured for and distributed by NMJ Personal and Home Care Products Trading.
Thank you.
Sa Dinagat Island, ang Vitamix 18-in-1 Coffee mapalit sa Lungsod sa San Jose, sa Katana Pharmacy, Palahang Pharmacy, Masanyares Pharmacy, Wellness Drug Store, Butika Jerefre, Anchula Pharmacy, Dumandan Store, ug Ami Lasierda Store.
Yan. Magbinta na naman kami para makabili kami ng asukal. Ayan. Binta muna kami para makabili ng asukal.
Sa lungsod sa Dinagat, ang Vitamix 18-in-1 Coffee mapalit sa Christine John Pharmacy ug Bukilyon Store.
Kapilang kilo na baligya?
50 man sa imong baligya.
Ug sa lungsod sa Basilisa, sa Mijon Teves Store.
Ang gyapon.
Ay, mano?
So unsa may gihulat?
Ha?
Palit na sa Vitamix 18-in-1 Coffee.
230 rin.
Ang kaping kompleto, kaping sigurado. Lamian ba nga burger imong gipangita dinhi sa San Jose?
230 rin yun. Mahal
Sulbad na kana imong gipangita, mga kaserbato.
Ayan, guys. Sana mabinta to ngayon para makainom yung asawa ko ng kape.
Aniya ang Dumandan Snack House. Mapalit diha ang lamian ng kalain style sa burger nga barato ra ug gaan pa sa imong bulsa.
Kasi naghapon to sa dagat to.
Available pod sa Dumandan Snack House ang bugnaw ug lamian nga blue lemonade, french fries ug daghan pa na imong kapilian.
Ayan, guys. Ayan, oh.
Bisitay day ninyo karon ang Dumandan Snack House.
Ibibinta yan.
Nahimutang diha sa Purok 3, Barangay 40, San Jose, Dinagat Islands. O sa ni Ma'am Chichi Dumandan para sa order.
Ano?
912-512-4369. Dumandan Snack House, every day is a burger day.
Hindi na yan patimbang. Ayun ang pugalo kaya to, anak.
Ayan na. Ayan na.
Kabalo ka ba nga ang walay pagpakabana sa kahugaw sa atong
Kilo.
Be.
panimalay mao'y nakahatag og kabubot sa tibuok pamilya?
230? Isa kilo na talaga to?
Kayo si nanay tatay, sige og
Sobra na yan.
Ayan, guys, ibinta ko muna to.
yaw-yaw tungod kay ang lamok sa iyang lababo tayo sumbaron sa CR na problema si Mrs.
Yan.
kung unsaon pagtanggal nini. Mga kaserbato, karong panahon na ani ana ang sulbad sa inyong mga problema.
Binta muna tayo, guys. Ang linong agang. Romnick, uli na dito. Nanay mong amo. Na guys, maglakad tayo.
Kalimtan mo na akong bag ko.
Maglakad tayo, guys, kay ibinta ko.
Ayo, palit mo gisda. Dito guys, bibintahan ko to dito. Palit mo gisda. Ayan, guys, walang bu. Punta muna ako sa taas. Palit ka gisda nong? Palit ka gisda, Beng?
Ako sa ara ni Mano.
Ha?
Dong! Ako sa ara ni Mano.
Ah. Ay, 230.
Pila kilo ana?
230.
230.
Ah. Ayan guys.
Parang
Oh, bahali ko na ko niya. Thank you so much guys for watching. Binta ko muna ito.